Picture din.
Sana yung dakutin mo.
Ha?
Picture mo yun.
Ano yun?
Ano yung alimasag na motor? Martilyo.
Saan?
Ayan, dalawa. Ayan, ayun yung isa. Ayun. Oh. Oh. Nakatungo eh. Oh. May pasahero.
Sige, ikaw. Pasok ka na. Ayan na, oh.
Dakutin mo.
<laughs> Dakutin. Dakutin ko daw. Baka mangagat eh. Ayan, paalis na. Ayan. Konti lang pasahero nila, no? Paalis na sila. Paalis na. May naiwan, babalik. Ah, kakarga sila. <laughs> Muntik nang naiwan si kuya. Umabot pa si kuya. Swerte, umabot. <laughs> Hindi pa nakalayo. Balik. Konti lang pasahero nila pero aalis na kasi may oras ang tambay nila rito. Kailangan sa oras lang sila. Ayan.
Hindi natin na pusit, pusit, pusit pala yun natin. Kasi order nila.
Order. Kakarga ng isda. Ayan pa. <laughs> Wala na yung mga Hi, napakaganda. Harap. Wow, ang ganda ng view. Sobrang linaw ng tubig. Bonggang-bonggang napakalinaw. Grabe. Picture muna. Kasamang picture. Wow.